Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Mas tumitindi nga mga kaganapan ngayon dahil unti-unti na nakakapansin na itong si Darius at inililihim nga niya dito kay Farah. Pero nakakaramdam nga si Farah na merong kakaiba sa kinikilos nga nito ni Darius at agad niyang sinabi ito sa kanyang inang si Belen. Kung saan ay sinabi nga nito na baka may nalalaman na ito o baka ay inaahas na ni Lucy ang sarili nga nitong asawa. So ito namang si Farah ay hindi makakapayag na maagaw pa ni Lucy ang ngayon ay pamilya na nga niya at ang kanyang buhay. Ngunit talaga napapalapit na nga si Darius dito at habang nag-aalaga nga at nagdidilig ng halaman itong si Lucy, pupuntahan pa talaga siya nito ni Darius at nang nagulat ito ay nasugatan niya ng hindi sinasadya ang kanyang daliri at nang kukunin nga niya yung tabo sa may timba ay tutulungan pa nga siya nito ni Darius at tila ba magkakatitigan ang dalawang ito. So hanggang saan nga ba kayang protektahan ni Farah ang pamilyang at buhay na sinasabi niya na sa kanya? Yan ang dapat nating abangan sa mas tumitinding mga kaganapan dito nga lang sa Stolen Life.